Hello and good day everyone! Today ay gagawa tayo ng another panlasang Pinoy, lutong Pinoy, ang aking version na chicken longganisa o longganisang manok na kung saan ang dali-dali lang gawin at kayang-kaya pa sa bulsa. Yummy yummy at wala talagang katulad ang pagkaing Pinoy, kaya let's start na sa ating mga ingredient na kung saan ang dali lang hanapin.
First of all, huwag kalimutan ang pang-cover natin or pang-wrap natin sa ating chicken longganisa, ang cling or yung plastic cellophane.
Una ay ang one fourth kilo na ground chicken fillet at ang tatlong cloves ng garlic, two tablespoon na soy sauce, one fourth cup brown sugar, one teaspoon na pepper powder, and two teaspoon na red bell pepper powder. Andyan din ang one tablespoon na cornstarch, two tablespoons na tubig, at one and one half tablespoon na citron or lemon, and one teaspoon na salt, and one tablespoon na flour, at pwedeng-pwede din optional lang siya na lagyan ng Knorr powder or magic sarap na one half teaspoon lang. Kaya, let's start sa ating chicken longganisa o longganisang manok recipe for today. Una ay mag-prepare ka ng mixing bowl. Tapos ilagay yung one fourth kilo na ground chicken fillet na kung saan yummy yummy talaga yan sa ating recipe for today. Isunod ang garlic. Yung tatlong naka-minced garlic na siya. Tapos isunod naman natin ang ating one teaspoon na pepper powder. Dagdag sa lasa talaga yan. Yummy yummy talaga pag may paminta na ilagay sa ating recipe. And then, isunod ang two teaspoon na red bell pepper powder. Kung may food coloring naman, pwede lagyan. Pero sa akin, mas okay sa akin yung red bell pepper powder. So, healthy healthy talaga siya. Sunod ang one tablespoon na flour. At di mawawala din ang one tablespoon na cornstarch. Partner talaga yung dalawa na yan sa ating recipe for today. Andyan din ang citron or lemon juice na one and one half tablespoon. O ayan, so yan yung una natin, tapos one half na lemon. Ang sunod naman ang two tablespoon na water. Hindi ko na siya gustong dagdagan pa ng water, pero mas okay siya na may water para makombine talaga yung lasa ng ating ingredient. Tapos two tablespoon naman na soy sauce.
Maganda talaga nalagyan ng soy sauce para medyo may kulay at yung lasa din ay okay na okay at one teaspoon lang na salt. Yung iba maglalagay dagdag ng one teaspoon pero okay lang din yun. And then one fourth brown sugar cup. So one fourth cup na brown sugar. Pwede din yung puti pero yung sa akin gamit brown. And then, optional lang siya ha, nalagyan ng one half teaspoon na Knorr powder or magic sarap. Sa akin kasi pwede na dilagyan pero parang nakasanayan ko na talaga na maglagay ng Knorr powder or minsan kung may magic sarap ay lalagyan ko. Ayan, ang dali lang talaga gawin ng ating chicken longganisa or longganisang manok. After na naput na natin ang lahat ng ingredient, i-mix, mix, mix well lang talaga hanggang sa mag-combine na ang lahat ng ating ingredient. Para ready na natin ilagay sa ating cling cellophane. So, ang gamit ko dito, cling cellophane. So, ayan. So, yan yang yung napakadali lang na paggawa. Parang nagbabalot ka lang ng lumpia. Parang instead of lumpia wrapper ay gagamitin natin yung cling cellophane na mabibili naman natin sa mga supermarket or sa market. Ang daming mga cling. Ang dali lang hanapin. So, ayan, yung aking first try. O, diba? Ang ganda, ang ganda talaga. Parang ice candy ang dating. Pero yan lang. So, um, nag-cut ako ng cling na yung square. Tapos, ayan na. Ang dali, ang dali lang gawin. Nakaka-enjoy kasi after na i-mix lang lahat ng mga ingredient at dali lang hanapin sa kusina natin except yung sa ground, uh, chicken na fillet. Of course, kung wala kang mabibilhan na ready-made na na ground chicken fillet, ay pwede mo namang i-slice ng manipis. Yung sa akin kasi dito, may tinda na ground chicken fillet. Tapos, yun lang, one fourth kilo lang yung ginamit ko kasi first try ko pa siya. Gusto ko na hindi ako diretso-diretso na one half kilo, one kilo. Gusto ko paunti-unti. Ayan! Ready, ready na siya. Napakadali lang talaga gawin. After na ibalot, ay piprituhin, hindi na i-marinate ng, ng ilang araw or ilang oras. Sa akin kasi, after ko na nabalot ay piniprito ko na siya kasi cannot wait na talaga na kumain ng longganisang manok. So after niyan, half ko lang yung piniprito ko, tapos yung half naman na nagawa ko ay nilagay ko sa freezer. So parang three days or four days lang yun. And then, okay na okay siya, nakakainin na naman o priprituhin sa next day.
Kahit andito sa bansang France ay nakakamiss talaga ang mga pagkain Pinoy kagaya nitong longganisang manok. Hope you like this video. Thank you and God bless us all.